Ano, tara, samahan nyo kami, magtitimbon kami ng palay ngayon. At ito na nga guys, nag-umpisa na kaming magtimbon ng aming ginapas na palay. Salamat at natapos din ang paggapas namin. At nanakit na nga dito yung aking bewang. Kasi limang araw kaming nagagapas ng palay. So, dalawang timbon nga pala yung aming ginawa dito. Yung isa para sa limang maliliit na pitak at yung isa naman para doon sa malalaking pitak. Bago nga yung aking katawan dito sa trabahong to kasi ngayon lang uli ako nakagapas ng palay. Kasi busy ako sa trabaho sa barko kaya ang aking katawan ay nanakit, bewang. So, ayan na nga yung aking mga kapatid. Sila yung nagkapahila ng palay na ginapas. Samantalang ako naman yung taga salansan, taga kamada dito sa kainitan ng araw. Ang init pa din ngayon. Buti na lang nga lang, medyo may hangin, malakas. At least naibsan yung init ng sikat ng araw. At andito na nga, ang taas na ng timbo ng isa. Kasi limang malalaking, ay apat pala, apat malalaking linang yung ginapasan nito. Ang taas na ng pagkakakamada namin dito. Sana nga lang ay wag gumuho at siguradong malalagas yung mga butil ng palay. So sana wag lang gumuho to, siguradong lagas-lagas yung mga butil nito. At ayan na nga, napakataas na ng timbo ng aming palay. Ayan, tulong-tulong na nga kami dito ng apat na magkakapatid, yung panganay sa akin, yung bunso. Tulong-tulong kami dito sa pagtitimbo ng palay.
Kaya madali kaming natapos ngayong araw na to. Bukas, ano naman to, ititracer naman namin. Mga umaga siguro. Umaga hanggang hapon. Sana nga lang, di masyadong mainit bukas para tuloy-tuloy yung aming pagtitracer. Kaya na nga, habang hinihintay ko sila, ayan, sige lang tayo dito sa taas ng tinimbon na palay. Kahit mainit. Kasi kung bababa pa ako dyan, mahirapan ako umakyat kasi mataas na sobra. Siguro mga tangkas nito mga five hundred, seven hundred, eight hundred, ganun. Karaming tangkas ng palay. Si apat yan malalaking pitak ng linang. Kaya stay lang ako dyan sa taas kahit mainit. Kakaunti na lang naman yung papahila ng mga kapatid ko. Andun na sila sa pinakababang malaking linang. Siguro mga dalawa, apat. Apat na hila na lang nila to. Matatapos na rin kaming magtimbon. Ayan. Ayan na yung isa kong kapatid. Ayan. Sige, hawak-hawak niya. Baka kasi gumuho. Lagas talaga yung mga butil ng palay na yan. Makikinabang dyan mga ibon, ibong layas, ibong kalamputi, tagak. Ayan. Ayan na, ang bilis na maghila ng palay. Kasi malapit na yan eh. Dito na yan banda sa ano, binabakababa. Yan na, sige, tinatapon-tapon na lang nila yan kasi may, sa may sahod naman siya sa ilalim na pisnit. Kaya walang ano, delikadong gumuho. Pero pag dito siya gumuho sa labas, eh siguradong walang sahod yan. At least doon sa gitna, naiipon lang siya doon. Pagka baba ng tinimbon niya na yan bukas, maraming sigurado yan sa ano, sa pisnit na nakasahod. Kasi mabilis siyang malagas ngayon kasi apat na araw na siyang nabilad sa araw. Ayan, di ko na masyado yung kinakamada kasi patapos na rin naman eh. Hinahayaan ko na lang sila mag hinagis-hagis dyan ng tinangkas na palay.
Yun, salamat at natapos din kaming magtimbo ng palay. Ayun na nga, bumaba na ako dyan kasi tapos na kami magtimbo ng palay. So, uwian na. Uwian na, maglalakad na. At ito na nga yung tinimbo naming palay, oh. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo, ang taas di baga. Sige na, at ako'y aahon na. Medyo maglalakad pa ako niyan, mga twenty minutes paahon. Tatawid ng ilog.